Kathryn Bernardo, hate na hate pa rin pala si Daniel Padilla hanggang ngayon. Kathryn, ayaw marinig ang pangalan ni Daniel Padilla. Tunay nga kaya ang mga balita na ayaw na raw umanong marinig pa ng kapamilya A-lister na si Kathryn Bernardo ang pangalan ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla? Ito kasi ang napag-usapan ng showbiz columnist na si Cristy Fermin at kasamahan nitong si Romel Chika sa show nilang Cristy Minute. Sa nakaraang episode nila noong March 6, naikwento ng kolumnista na may nakarating sa kanyang chika tungkol kay Kathryn Bernardo. Ani ni Christy, "Natawa ako dito sa kwentong ito. So lahat pala ng Daniel ngayon ayaw na talagang marinig ni Kathryn Bernardo. Kung totoo yung kwento na ayaw na niyang naririnig pa ang pangalan na ito." Anya, nasa moving on stage pa raw kasi ang dalaga mula sa nangyari at kahit sino naman ay may ganoong prosesong nararamdaman. Pagpapatuloy pa ni Christy, "Alam niyo po, nandun kasi sa pagsulong mula sa isang pagkabigo si Kathryn Bernardo at kahit sino naman po siguro ay ganyan ang magiging emosyon." Chika pa nga ni Cristy Fermin, dalawang linyahan raw ang madalas gamitin sa mga ganitong pagkakataon. Anya, "Dalawa po ang gasgas na linya kapag ganyan. Ang una, change topic please. Ang mas harsh na atake, please don't say bad words." Yan ang natatawang sinabi ni Christy. Sinabi naman ni Romel na talaga namang nangyayari ang ganitong phase sa mga nagmo-move on, gaya na lamang ni Kathryn. Bagamat parang OA para sa iba, ay natural lang naman ang ganitong ganap lalo na kung nasaktan ang isang tao ng sobra. Matatandaan November 2023 nang aminin ng dalaga sa publiko na tuluyan na silang naghiwalay ni Daniel. Tumagal rin ng 11 years mahigit ang kanilang relasyon. Samantala para naman kay Gelli de Belen, ang gumanap bilang ina ng aktres sa seryeng Too Good to Be True, walang problema kung magkabalikan man ang dalawa. Ani nga ni Miss Gelli, "Mga bata pa naman sila, sina Kathryn at Daniel. Kung uukol, bubukol. Malay mo. Pero kung hindi, maybe it's time for them to do other things and discover themselves more than anything. Sa kanila pa rin. Yun ang pinakaimportante."
Ilan naman sa mga komento, lalo na ng mga taga-suporta ni Kathryn Bernardo, nakikiusap ito sa ilang netizens na tigilan na umano si Kathryn Bernardo dahil nais na lamang nitong mag-focus sa kanyang karera. Ang ilan naman ay sinasabihan si Kathryn na parang si Bea Alonzo. Grabe at napaka-bitter umano kung mag-move on si Kathryn Bernardo. Hindi rin nakaligtas sa mga netizens at mga taga-suporta ng KathNiel ang hindi pagkikita ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo sa nagdaang promotional o runway ng Bench. Ilan sa mga komento ng netizens, hindi umano nagpunta si Daniel Padilla sa kanyang endorsements o fashion show ng Bench. Ilan pa sa mga nagsasabi, ito umano ang isa sa mga sinabi ni Kathryn Bernardo na ayaw na niyang makakrus pa ng landas ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla, kung kaya't natagalan ang kanyang pagpirma sa Star Magic at ABS-CBN noon dahil talagang ipinaayos umano ni Kathryn Bernardo ang mga detalye na maaaring mag-ugnay sa kanya at kay DJ.